Good day mga boss! Medyo hindi lang goods itong ipapakita ko sa video. Kasi itong Cafe 400 namin, bugbog sarado eh. Napunta sa maling tao, pinabayaan. Matapos bigyan ng masayang alaala ng Cafe 400, eh pababayaan lang pala.
Hindi pa kami nakakarating, nagkaaberya agad ang
Grabe mga boss, ang layo sa dating Cafe 400 na ginagamit namin. Itong Motorstar Big Bike na to, nabili namin ng second hand. Pero kinondisyon namin to. Nilinis, inayos. Kaya nga kung saan saan lugar namin nadadala to. Malalayong lugar mga boss. Baguio, La Union, Ifugao, Pagudpud, at marami pang iba. Lahat kaming gumamit nito ay hindi napahiya.
pagkamalan pang motovlog.
400cc, syempre expressway legal, at may power din naman talaga. At gwapong classic looks, talagang takaw tingin mga boss. Pero ito, iniwan namin to sa kapatid ko na lady rider. Ginawa pa nga namin itong bobber type para mas maabot niya. Maayos ding naibiyahe to sa Baler. Pero pagtapos niyan, matagal-tagal ko ding hindi nakita ang Cafe 400 dahil na din sa busy na schedule. May isang araw na dumalaw ako, nakita ko to ulit. Doon ko napansin na napapabayaan na. Kinakalawang, may mga kulang na pyesa, ang pintura nababakbak na, at sobrang dumi. Halatang hindi napapaliguan. Ang lakas pa ng tagas ng langis. Matagal ko ding hindi nasubukan to at kapansin-pansin na nawala ang power nito. Parang may gumalaw kasi sa timpla ng clutch cable eh. O baka sira na ang lining. Maliban kasi sa napabayaan, kung sino-sino pa kasi ang pinapagamit nito. At yung mga gumagamit, mga wala namang pakialam, walang alaga sa motor, mga burara. At eto, binalik na sa amin itong Cafe 400. May maganda naman nagawa, napalitan ng mas mataas na handlebar, at eto, may passenger seat na uli. Dahil nung ginawa naming bobber type to, eh pang single rider lang talaga to. Yun nga lang, hindi ko gaano ka-type ang pagkakagawa dito. Parang nagmukhang lalagyan ng top box. Pwede pa sanang mas babaan dito at mas ilapit pa sa main seat ng Cafe 400. Hindi ko din alam kung nawala na ang tagas ng langis. Bago naman kasi dalhin dito, eh napa-maintenance naman to ng kaunti. Kaso may diferensya pa din. Ang pinakamatindi dito, wala na ang electric start. Ang assessment daw ng mekaniko, eh starter motor na ang diferensya. Kaya ayan, napa-start ko naman siya. Pero ilang padjak na naman ang ginawa ko. Hindi ko na na-video ang pag-kickstart ko. Pero parang ganito yan.
Napansin ko, ang lakas din ng vibration nito. Pansin nyo ba sa video? May maingay din ako naririnig sa makina na dati wala naman. Pero yung hatak, in fairness, bumalik na. Mukhang na-adjust na ng maayos ng mekaniko ang problema. At eto, pinasubo ko sa kaibigan ko. Ayan, hirap lang pag namamatayan ka ng makina.
Namatay. May sira eh. Yung starter motor.
Ang hirap mag-kickstart. At eto, putol pa ang cable na to. Pag hindi nakakabit to or sira to, pag hindi ka naka-neutral, hindi pwedeng i-start ang motor na to. At ayun nga, maliban sa performance, yung itsura ng motor grabe na. Tadtad ng gasgas, may UP pa. Mapapansin nyo nga yung gasgas na to, oh, mukhang nasemplang eh. Actually, isa sa inayos nga pala ang handlebar na na-UP daw. Tas eto, mga kinakalawang na parts. Headlight may kalawang, shocks may kalawang, pati tambucho. Eto pa, tinalian na lang ang headlight. Ay nako, marami-raming kailangan gawin sa Cafe 400 na to, sa performance at sa itsura nito. Gastos, pero unti-unti, sigurado ako mapapaganda ulit ito. At maibabiyahe na naman ng malayo ulit. Marami pang planong rides, kaya dapat maayos na tong Motorstar Cafe 400.